So what's up mga TotoKevzz Vlog natin dyan. Meron kasing nag-comment sa akin paano magbayad sa GCash loan. Halimbawa nakautang, so bali ilan babayaran pag due date na, tapos ayaw buksan ng GLoan, nakalock. So gagawa natin yung GLoan ngayon, boss. So ito na, tuturo sa inyo. Let's go. So what's up mga TotoKevzz Vlog natin dyan, sa mga nagtatanong kung paano daw bayaran yung loan sa GCash or paano babayaran yung hiniram sa GCash. Kasi natatakot daw sila kasi hindi nila alam kung paano bayaran ang loan nila sa GCash na hiniram nila na pera sa GCash at yung magkano daw dapat bayaran sa due. So ngayon tuturo ko sa inyo mga idol. Meron tayong ano dyan, oh. Meron tayong balance na 30 pesos. So punta tayo sa borrow, tapos sa GLoan. Tapos niyan, meron yung babayaran mo is 304.85 pero yung loan mo is 1.5. Pwede mo naman yung due date mo is September 2. Pwede mo naman i-full na 1.5 kasama yung 300. So babayaran natin, pay muna natin ng 30. Paano bayaran? Remaining balance natin, remaining 2,000. So bayaran ng 30. Yan. Ayun na, bayaran na ba? Ayan, okay na. Ayan, bayaran na idol. Yan, ganun lang magbayad. Kanina 274, no? Ayun. Ito yung remaining balance natin. Lumiliit yan. Yan yung dapat nyo bayaran. 2,400.10 centavos. Yung due date nyo is September 2, 2024. Ganun lang magbayad. Kapag humiram mo ng pera sa GCash o mag-loan, dapat meron kang pera. Pwede mo naman full mo siya bayaran pag umabot na ng 1 month. Pero pag meron ka ng extrang pera, sabagay pag hiniram ka ng pera, kailangan mo yun. Pag meron ka ng extrang pera, so punta ka lang sa borrow. Punta ka lang sa borrow, then GLoan, tapos pay mo lang pag meron ka ng extrang pera. Ganun lang. Lagay mo magkano, 0.60, gano'n. Yun. Ano ata yung napindot ko. Binasignal natin na yan. Ganun lang, pay lang, pang bayaran nyo magkano yung may balance nyo. Pindutin nyo lang, ganun lang simple mga idol. Kaya don't forget to like and subscribe idol. Medyo mahina yung net natin eh. Pag meron pa kayong katanungan about sa mga GGives or GCredit o paano yan lock, comment nyo lang idol para magawa natin ng tutorial video. Right. Thank you. God bless.